Good afternoon mga katambay, no? Uh, for today's vlog ay nandito tayo sa Ibayo na naman ngayon at susubukan natin taniman ng okra yung ating ano, tinaniman ng mais noong nakaraan. Ayan, oh. So nung kung makikita nyo, ayun si Erpat andun sa taas at nag-tractor siya. So ayun mga katambay, no, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at pag-click yung notification bell para laging updated sa mga bago kong upload na video. So ayun mga katambay, tara samahan nyo kami ngayong araw na to at susubukan nating taniman ng okra itong ating pinagtaniman na mais. Ayan. Ayan mga katambay, kung makikita nyo yun si Erpat, ayun. Kita ba? Ayan. Ito siya sa dulo. Ayun na yung na-tractor niya doon. Tapos ito naman, sa kabila. Ayan. Nakikita nyo ba? Mamaya pupunta natin siya doon. So ayan. Tara mga katambay, samahan nyo kami. So ayan mga katambay, ito yung tataniman natin dito sa may bandang taas. Ayan, oh. Ito yung si Erpat dun. Kita ba? Ayan. Parating na. Ayan, oh. Medyo malabo lang yung camera natin ngayon. Tara, samahan nyo kami. Ayan, oh.
So mga katambay, dito na tayo sa tabi ng kubo ng tractor. So second day na natin ngayon yan. So ayun yung non-tractor natin kahapon, yung doon sa taas doon. Pati yung dito sa gilid dito, ayan. Nakuha na na natin lahat. So ayan mga katambay, ang gandang araruin kasi basa yung lupa, naulanan kagabi. Medyo nahihirapan nga lang yung makina kasi malagkit yung lupa. Good morning mga katambay, no? Ayun, so sana sa mabuti kayong kalagayan. At <clears throat> bali three days na natin inaararo ngayon itong ating pwesto at tatamnan ng okra. Ayan. Ayan, so mga katambay, ayan, kung makikita nyo ito. Kung makikita nyo, ang luwang na ng, ng tractor natin. Ayan. So, basa yung lupa, oh. Ganda pa naman yan. So, ayun na lang yung ating inaan-tractor dun sa baba. Yun dun. Ano na lang, ah, uh, konti na lang yun. Yun sa banana lang yun mga katambay. Ayan, oh. So, bali three days na tayo nag-tractor dito. Siguro ngayon matatapos na to. At bukas siguro ay ano na tayo dun, guguhit na tayo dun para makapag ano ng tudling para sa okra.
At ayun, so mga katambay, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-like and subscribe at pag-click yung notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong upload na video. So ayun mga katambay, tara, samahan nyo kami ngayong araw na to at tatapusin na natin yung inaararo na yan. Let's go! At so ayun mga katambay, bali patapos na. Konti na lang, ayan oh. Bali ilang ikot na lang yan. Ayan si Airpat yung nag-tractor. At so bali dito sa tabi natin, ayan, pinapatag nila kasi tatanim daw sila ng palay. So bali ano, luwang ng ano natin, one point five yan mga katambay. Bali ano na oh, medyo tuyo na yung lupa, sobrang init. So ayun mga katambay, abangan natin yung mga susunod nating video, uh, susunod na araw. At sa ating pagtatanim, may samahan nyo rin po kami sa aking mga solid subscriber at viewers. Yan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga katambay, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at pag-click yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. At so ayun mga katambay, abang-abang na lang po tayo sa ating susunod na video at yung aking pagtatanim at yung mga gagawin pa natin sa susunod na araw. So ayun mga katambay, sana huwag po kayo magsawa sumuporta sa aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless all.